Merong nag-message sa akin, so pagka-open ko medyo mahaba itong message na to. Nung binasa ko, sabi niya, na-diagnose daw siya na may cancer. Ngayon meron siyang dalawang rescue dogs. Itong dalawang aso daw na to, na-rescue niya, napulot niya sa kalye. Dati daw, kawawa itong kalagayan ng dalawang aso na to. Kinupkup niya sila at inalagaan niya na for how many months. Then ngayon, medyo malalaki na yung mga aso. Pinakita niya sa akin yung mga dogs habang nagbi-video call kami. Ang lambing, kamukhang kamukha ni Tiger yung isa. Or kamukhang kamukha ni Buniknik yung isa. Mataas nga raw tumalon yun eh, <laughs> parang ibon. Tapos yung isa kulay puti, mabait din. Sabi nga niya kapag nilalakad nga raw niya itong dalawang aso na to, mababait nga raw sa tao kahit hindi kilala. Malambing, tsaka mababait. Tinanong ko kung bakunado na, yes, kumpleto daw yung bakuna, meron ding anti-rabies vaccine. And tinanong ko rin kung kapon na ba, sabi niya hindi pa. Usap na kami, usap-usap, since naging emotional nga siya kasi nga nung na-diagnose siya na may cancer siya, she's not emotional nang dahil sa na-diagnose siya na may cancer siya. Emotional siya kasi nag-worry siya kung paano na yung mga aso niya kasi hindi niya nga maaalagaan dahil magti-treatment na siya. Hanggang sa parang <laughs> na ano ko, ano ba yun, parang konsensya naman ako pa. Kasi nung tinignan ko pa lang yung mga dogs, malalambing talaga eh. Mahal na mahal niya yung mga alaga niya. And pinost niya na nga rin to dati, wala naman daw nag-respond. Kaya nung nakausap ko siya kanina, naramdaman ko yung ano niya, yung naawa ako sa mga dogs kasi nga sino nga mag-aalaga. Ngayon, sabi ko sa kanya, kapon na ba itong mga aso mo? Sabi niya, hindi pa. Sabi ko sa kanya, if aampunin ko yung mga dogs mo, nasa abroad ako eh. Ang mag-aalaga sa mga yan, yung hipag ko tsaka nanay ko, kasi sila naman talaga yung nag-aalaga ng mga aso ko sa farm. Sila yung ipapakausap ko sa kanya just in case ampunin ko nga yung mga aso. So, ang pakiusap ko lang sa kanya, ipakapon niya muna. Kasi alam niyo naman sa amin, ang layo-layo. Paano ko ipapakapon yung mga dogs? Nasa abroad pa ako. Nag-decide ako na ano, kapag nakapon na yung mga dogs, i-adapt ko yung mga aso niya. Then, madadagdagan yung mga barkada ng mga dogs natin sa farm. So, itong dalawang dogs na to, mapapabilang sila sa mga dogs na mga na-rescue natin, mga na-adapt natin. Naging emotional siya, hindi dahil sa na-diagnose siya na may sakit siya, na cancer. Naging emotional siya dahil nag-worry siya sa mga alaga niyang dogs. Kung papaano na sila maaalagaan. Sabi ko, okay, willing ako ampunin yung mga dogs mo. Magpagaling ka muna. Kapag naka-recover ka na, willing din naman ako ibalik sila sa'yo kasi nakikita ko naman na mahal na mahal mo itong mga to. Bibigyan ko na lang kayo ng update kasi sabi ko sa kanya mag-send siya sa akin ng mga videos, short videos or photos para maipakita ko rin sa inyo. Then nag-video call ako sa family ko, sinabi ko sa kanila na eto, mayroon akong sasabihin na mayroon akong gustong ampunin na mga dogs. Tapos kunento ko sa kanila yung nangyari, kung bakit ipapaampun yung mga aso. Then pumayag naman yung parents ko, pumayag naman sila. So happy ako dun.
Kasi alam ko naman kung gaano kahirap mag-alaga ng maraming dogs, di ba? Bilang respeto na rin sa mga magulang ko, sa family ko, syempre ipapaalam ko muna sa kanila. Hindi yung magugulat na lang sila, meron na namang mga dogs na biglang dumadating doon na hindi ko pinapaalam, di ba? Malapit na pala mag 3:30 na madaling araw dito. <laughs> Nilalamig ako, guys. Ano ba yan? May heater na nga dito sa loob ng bahay, nilalamig pa rin ako. Thank you nga pala sa nag-sponsor nitong kulambo kay Ate Joella. Pinasadya niya pa raw to bago ako umalis sa Pilipinas. Nagpasadya siya ng kulambo. Ganyan daw yan. Ayan. Tapos, iaano ko lang daw yan. Isusuot ko. <laughs> Ganyan. Isusuot ko lang daw yan na ganyan para nakadesign na siya. Para hindi na siya mahirap ano. Eh, mapuwersa nga ako, di ba? Tignan niyo naman. Sabi niya matibay daw to, pero mapuwersa nga ako. Parang nabinat-binat ko na. Ayan, o. Ayan. Anyway, nagbaon nga pala ako ng 4 na kulambo. Kasi malakas ako makasira ng kulambo eh. Ayan, o. Pero natuwa ako sa design kasi hindi na ako mahihirapan, igaganyan ko na lang. Nung nasa airplane nga ako, guys, eh. Kasimple, siyempre ang haba ng biyahe, di ba? Around 20 hours. Siyempre, nakaganyan yan sa akin. Ganyan. Siyempre, inaano ko dun sa katabi ko kasi baka sabihin nung katabi kong foreigner, ang weird naman ito. Pero I find comfort talaga kapag meron akong kulambo sa katawan. Ayan, sa katawan talaga. Anyway, update ko na lang kayo about dito sa mga dogs na to na i-adapt natin na kahit nasa malayo ako, eh, ayun, bilang pagtulong na rin, parte ng advocacy, naawa talaga ako, honestly. Kaya, update ko na lang ho kayo bukas kapag nag-send na siya ng mga photos, videos. Hello! Hello! Hi! Hi! Suplado! Sinusupladuhan na naman ako ni Cougar. <laughs> Ayun, good day nga pala sa inyo dyan sa Pilipinas, guys. At ako'y matutulog na pagka-upload nitong video na to. See you later.